Oh, para maniwala kayo ha, ayan po oh, may ilaw na yung Twin Tower pero tignan niyo yung oras, mga kalaki. Alas 7 pa lang po ng gabi, ayan, 7 o'clock. At syempre po mga kalaki, tignan nyo, may mga ilaw na yung mga building. Kasi nga po, ayan, nakita nyo may ilaw na sa likod ko, alas 7 pa lang po ng gabi ngayon. Pero ang lakas taas pa ng araw mga kalaki. Kaya ngayong gabi po, ngayon pong September 9 mga kalaki, magbibigay tayo ng mga lucky numbers po sa ating mga lucky followers na nakatutok dyan ha. Ayan, ngayon po sa mga hihingi po ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, bibigyan ko po kayo ngayon. At syempre po mga kalaki, at alagaan nyo yan ng 3 days bago nyo bitawan at palitan ha. At gusto ko po mga kalaki, habang nandito ako sa Malaysia, eh mapanalo namin kayo. Kaya mga kalaki, ang tanong ko, handa ka na ba? At sa mga hihingi po ng mga numero, naka-follow po ba kayo sa akin? Nag-share po ba kayo ng mga videos namin, nag-heart? Dapat po mga kalaki, dito kayo sa mga legit na account ha. At kung sasali ka sa akin sa private consultation, dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali. Dapat may kalahating milyon po ang followers na sasalihan nyo. Welcome to Kuala Lumpur, Malaysia. Nakita nyo, alas 7 na naman po ng gabi. Ganito po ang oras nila. Pero may mga ilaw na po yung mga building nila. Ayan, pati yon may mga ilaw na talaga. At ito po yung famous po na Twin Towers na yan. Nakita nyo may ilaw na rin siya. Pero alas 7 pa ng gabi. O, 6-digit lucky numbers. Ayan po sa taas. Pwede yan sa lahat. 6-digit lucky numbers. Tignan niyo yung oras, oh. Alas 7, di ba? Oh, magbibigay na tayo ng numero mga kalaki. Follow na po sa atin. At sa mga sasali po ng private consultation, dapat nakakausap niyo muna ako sa video call. At congrats po yung mga napanalo natin sa abroad sa Singapore. Good luck!